Alright, mga ya, tropa. Gagawin ko naman tayo. Right and bucket. Ingat. Okay, ate mag-jogging. Push up tayo mamaya. Para para, para maging uh, Alright. Yan mga ya, tropa. o-chat tayo tayo natin mag-push up. Ah, push up tayo. Push up naman tayo after natin mag-jogging mga tropa. Right. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10